Magandang araw sa inyo mga kaibigan, sa video na ito pag-usapan natin ang parating na birthday ni Jomar kung saan nga ay maraming gusto magpaabot ng kanilang regalo sa binata. Isa na sa inaabangan ng marami ang regalo ni Carla kung saan nga ay nakita ito ng isang solid Jomcar fan sa SM Daet na pumipili ng damit. Excited na nga ang mga fans ng Jomcar sa parating na kaarawan ni Jomar. Marami nga ang nagre-request na sana sa Naga na lang ganapin ang birthday ng binata para makapunta at makilala na rin ni Carla ang kanyang pamilya. Ngunit hanggang ngayon nga mga kaibigan ay hindi pa nakapagpasya si Kuya Jomar kung saan ba gaganapin ang kanyang kaarawan. Pero malaki nga ang chance na sa Naga gaganapin ang kaarawan ng binata dahil nga sa request ng mga fans ng Jomcar. Dahil alam naman natin na sobrang lakas ng mga fans kay Kuya Rab. Dahil kung ano talaga ang majority na gusto ng mga fans ay yun talaga ang susundin niya. Marami na nga ang excited dahil kung sakali matuloy nga sa Naga gaganapin ang kaarawan ni Jomar ay ito na talaga ang chance ng pagkikita ni Carla at ang mama ni Jomar. Dahil maraming gustong makita at malaman kung ano ba ang reaksyon ng mga ito sa dalaga, kung boto ba ang mga ito o hindi. Dahil sa part naman ng dalaga ay nakilala na ni Jomar ang mga ito at alam naman natin sobrang boto ang mga ito sa binata, at ang isa pa sa inaabangan ay ang regalo ni Carla sa binata sa kanyang kaarawan. Meron nga nag-comment sa ating video isang solid Jomcar fans. Ito po ang kanyang sinabi mga kaibigan, ang swerte namin nakita namin ang Team Kalingap at si Carla sa SM Daet habang pumipili ng damit. Sobrang ganda talaga ni Carla, solid Jomcar fans kami from Daet. Yan po ang kanyang sinabi ayon po sa kanya nakita niya ang Team Kalingap sa SM Daet at si Carla na pumipili ng damit. Kaya marami ang nagsasabi na naghahanda na si Carla pang regalo sa kaarawan ni Kuya Jomar. Ano po ba ang masasabi niyo mga kaibigan, excited na rin ba kayo sa birthday ni Kuya Jomar at sa regalo ni Carla? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod nating video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab at Jomar Vlog at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.